Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa ikalabing dalawa ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, tila kumikinang ang mundo sa harap mo, puno ng potensyal at walang katapusang posibilidad, mahal kong Leo. Ang iyong likas na enerhiya ay bumabalot sa iyo, tulad ng isang nagliliyab na apoy, hinahatak ang atensyon ng mga tao sa iyong paligid. Ang iyong presensya ay hindi lamang mapapansin, ito ay mararamdaman, parang isang nagbabagang ilaw na nagbibigay liwanag sa iba. Ngunit sa kabila ng iyong pambihirang aura, magkaroon ng sandali upang huminto at pag-isipan kung paano maaaring bumaluktot ang iyong pananaw dahil sa mga hindi inaasahang alalahanin. Minsan, ang pagkabalisa ay marahang pumapasok sa ating isipan nang hindi natin namamalayan, inaakay tayo sa mga desisyong hindi ganap na sumasalamin sa ating tunay na nais. Mahalaga na kilalanin ang ganitong pakiramdam, hindi upang magpadala rito, kundi upang maintindihan kung paano natin magagamit ang ating emosyon upang lalong mapaunlad ang ating sarili. Ngayon ay isang mahalagang araw upang sumulong at gumawa ng aksyon. Sa iyong lakas at sigla, ikaw ay tila isang mandirigma na handang harapin ang anumang pagsubok. Subalit, maaaring mapansin mong ang anumang pagkadismaya na dulot ng isang mahal sa buhay ay tila mas mabigat kaysa sa dati. Ang lungkot na ito ay maaaring tumunog sa kailaliman ng iyong puso, nagbibigay ng isang hamon upang tanggapin at iproseso ang iyong nararamdaman. Mahalagang bigyan ng puwang ang iyong damdamin nang hindi hinahayaan itong lunurin ang iyong masiglang espiritu. Tandaan na ang isang tunay na malakas na tao ay hindi lamang nagpapakita ng tapang kundi may kakayahan ding harapin at unawain ang kanyang sariling emosyon. Huwag kang mag-atubiling maghanap ng mga paraan upang mailabas ang iyong damdamin, maaari itong sa pamamagitan ng pagsusulat, pakikipag-usap sa isang malapit na kaibigan, o simpleng pagninilay upang higit mong maunawaan ang iyong sarili.
Dahil ang buwan ay nasa ilalim ng masusing enerhiya ng Virgo, maaari mong maramdaman na mas matagal kaysa sa inaasahan ang pagproseso ng iyong emosyon. Para bang ang universo ay marahang hinihikayat kang pag-isipan ang iyong nararamdaman ng mas maingat, dahan-dahang inaaninag ang mga mas malalim na bahagi ng iyong damdamin na nangangailangan ng iyong atensyon. Huwag mong madaliin ang sarili mong proseso. Ang pag-unawa sa iyong sariling emosyon ay hindi isang bagay na kailangang tapusin agad. Sa halip, ito ay isang biyaya na dumarating sa tamang panahon. Magtiwala na ang malinaw na pananaw ay lilitaw mula sa iyong pagpayag na maging tapat sa sarili mo. Ang pagninilay at pagpapahinga ng isipan ay maaaring makatulong sa iyo upang mas maunawaan ang mensahe ng iyong puso at isipan, kaya't huwag mong ipilit na magkaroon ng sagot sa lahat ng bagay ng mabilisan. Sa gitna ng introspektibong yugto na ito, tandaan na ang iyong likas na nagniningas na personalidad ay isang liwanag sa iba. Ang iyong tapang at tiwala sa sarili ay maaaring maging inspirasyon sa mga nangangailangan ng gabay. Huwag matakot makipag-usap at magbahagi ng iyong iniisip at nararamdaman. Ang tunay na komunikasyon ay nagdadala ng paglago hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ngayong araw, may pagkakataon kang gawing isang liwanag ng inspirasyon ang anumang pagkadismaya, ginagawang isang tulay tungo sa mas malalim na koneksyon at panibagong lakas. Maaaring sa simpleng paraan lamang, tulad ng pagbibigay ng isang taos pusong papuri sa isang kasamahan, pagtulong sa isang nangangailangan, o pagbabahagi ng iyong kwento upang mapagaan ang loob ng iba. Ang ganitong mga hakbang, gaano man kaliit, ay may kapangyarihang baguhin ang enerhiya sa paligid mo. Ang positibong enerhiya ng araw na ito ay lalo pang mapapalakas kung gagamitin mo ang iyong maswerteng kulay, ginto at pula. Ang kulay ginto ay sumisimbolo sa tagumpay, kasaganaan, at kumpiyansa, samantalang ang pula ay nagpapahiwatig ng tapang, sigasig, at sigla. Ito ang mga kulay na maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo upang harapin ang anumang hamon ng may determinasyon at sigasig. Maaari mong isuot ang mga kulay na ito o gamitin ang mga ito sa iyong mga bagay upang mas mapalakas ang kanilang positibong epekto sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay walo, labing isa, at dalawampu. Ang mga bilang na ito ay may dalang enerhiya ng balanse, personal na kapangyarihan, at malalim na pag-unawa sa sarili. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon o bilang inspirasyon upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong paligid.
Upang higit pang mapalakas ang positibong daloy ng iyong araw, subukan mong gumawa ng isang maswerteng gawain, maglaan ng oras upang ipahayag ang iyong pasasalamat. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagsusulat ng mga bagay na ipinagpapasalamat mo, o kaya'y simpleng pagninilay habang iniisip ang lahat ng biyaya sa iyong buhay. Ang pagsasanay ng pasasalamat ay hindi lamang nagdadala ng positibong enerhiya, kundi nagbibigay rin ng mas malinaw na pananaw sa kung ano talaga ang mahalaga sa iyong buhay. Ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay, tulad ng isang masarap na tasa ng kape sa umaga, ang init ng araw na dumadampi sa iyong balat, o ang ngiti ng isang estranghero, ay maaaring magdala ng di matatawarang kasiyahan. Sa pamamagitan ng pagpapasalamat, mas lalo mong mapapalalim ang iyong koneksyon sa universo at sa mga biyayang patuloy na dumarating sa iyong landas. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan kung paano mo ginamit ang iyong oras at enerhiya. Mayroon ka bang mga bagong natutunan tungkol sa iyong sarili? Mayroon bang mga sitwasyon na nagtulak sa iyo upang mas maunawaan ang iyong emosyon? Ano man ang iyong sagot, tandaan na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago at matuto. Walang aksayang oras kung ang bawat sandali ay ginamit upang mas mapalalim ang iyong pang-unawa sa sarili at sa iba. Sa iyong paghiga ngayong gabi, hayaang ang iyong puso ay mapuno ng kapayapaan. Alam mong ikaw ay isang makapangyarihang nilalang, puno ng liwanag at lakas. Ano man ang iyong pinagdadaanan, ikaw ay patuloy na naglalakbay patungo sa mas magandang kinabukasan. Yakapin ang bawat pagkakataon, panatilihin ang tiwala sa sarili, at ipagpatuloy ang pagsulong ng may tapang at determinasyon. Ang universo ay nasa iyong tabi, gumagabay at sumusuporta sa iyo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.